Dahil nagki-crave nga ako sa polvoron, ay naisipan ko na nga lang na gumawa ng homemade polvoron.
At kung mahilig nga pala kayo sa polvoron, ay samahan nyo naman nga ako hanggang dulo.
Nakita ko lang din nga pala to sa Facebook, kaya naman ginaya ko na rin nga para naman masubukan ko nga kung ano nga ang lasa. Makikita nyo nga dito nga sa amin ay talaga naman pagkakalakas nga talaga ng ulan.
Ngayon nga ay talaga namang hindi tumitigil ang ulan.
Pero kahit maulan ay for the go pa rin nga tayo, kaya naman dali-dali kong kinuha yung payong at lumabas na rin nga ako para bumili ng mga ingredients. Sakto nga at dumating na rin nga yung parcel na in-order ni Mama sa Shopee. Tignan nyo naman, dali-dali ko na nga binuksan. Paano ba naman excited na nga ako. Sabi talaga at saktong-sakto nga, paano ba naman gagawa nga kami ng polvoron at yung dumating nga din na order ni Mama ay panghulma nga ito ng polvoron, o diba? Mas maganda kasi kapag naka-arrange and mas maganda rin kasi kapag merong mga polvoron natin ito na sa apat na ingredients nga ay meron ka ng napakasarap na polvoron.
At ito nga palang Kaya
naman ano pang ginagawa mo at talaga namang subukan mo na rin nga ito. Paano ba naman napakadali nga lang gawin? Sinala ko na nga muna pala dyan yung kawali na non-stick pan. Non-stick pan na yung gamitin natin, baka kasi magdikit-dikit yung mga polvoron. Kaya naman mapapasabi ka na lang talaga ng ay for the go. Pagkabukas nga natin ng shilane ay ilagay nga natin agad yung harina. Bali hindi ko nga pala uubusin yan. Dahil konti lang din naman kami, konti nga lang din yung lulutuin ko. Pero kung pang negosyo nyo nga ito ay pwede-pwede nyo ang damihan kahit gaano kadami ang gusto nyo. Mga bata pala dyan na gustong magnegosyo ay pwedeng-pwede nyo itong gawin. At dahil nga hindi nga namin nasala ay talagang imekos-mekos na lang nga natin at durugin na nga lang natin yung mga buo-buong harina. At isunod na nga pala natin ilagay dyan yung asukal. Bali brown sugar nga pala yung gagamitin ko. Paano ba naman wala nga kaming white sugar, pero mas maganda pa rin talaga pag white sugar. Pero kahit anong sugar ay pwedeng pwede naman yan.
Bali,
Tinaktak ko na nga rin pala dyan kung gaano karaming asukal yung gusto. Naitaktak ko na nga pala dyan yung asukal at hindi ko na nga nagamitan ng kutsara. Tansya-tansya na lang. Paano ba naman eh, first time ko lang. Iminekos-mekos ko na lang muna nga pala yan dyan para naman talaga mag-combine nga sila. Isunod ko na rin nga pala dyan yung butter. Bali kaunting butter lang pala yung nilagay ko dyan para naman talagang hindi nga masobra. Kasi maging prinitong pulburon na nga kalabasan nito at hindi na nga talaga siya yung pulburon. Pulburon pa rin naman, kaso nga lang ay medyo mamantika. Diyan na nga pala sa kawalingin mismo kung tinunaw yung butter. Pagpasensya nyo na nga kung medyo maingay dito sa likod. Paano ba naman si Baby Storm ay talaga naman pagkakaingay at tumatawa-tawa.
Bali, for today's video, gagamitin na naman nga natin si ketchup at malalag-lanog na naman nga.
Paano ba naman gagawin na naman nga natin siya pamukpok dito sa mga biskwit na cream? Feel ko nga magkaaway na nga to si Cream O tsaka si Ketchup. Paano ba naman sa dami-dami na pwedeng pukpukin na biskwit, si Cream O talaga yung paborito. At sa dinami-dami rin nga ng pamukpok ay talaga namang yung ketchup pa nga yung napili. Bali, meron pa nga kami tirang Bear Brand, kaya naman talagang ilalagay ko na rin nga siya dito para naman talagang hindi na nga ito masayang. Sayang naman kasi kung bibili pa tayo ng bago, di ba? At dahil nga kulang pa nga yun, dagdagan nga natin siya ng isa pang pack ng Bear Brand. Bali, isang pack na lang nga, baka kasi masobrahan na nga sa tamis. Mekos-mekos lang nga natin ulit ito. Talaga naman mga ngalay ka nga lang dito sa pagmekos-mekos, pero worth it naman nga ang lasa nito. Kahit nga siguro nagluluto ka pa nga lang talaga ay talagang pag inamoy mo nga ay talaga masasarapan ka na nga agad at mabubusog ka na nga agad. O, diba? Grabe naman, inamoy lang, nabusog na agad. Di nyo carry. At dahil nga mainit-init naman na nga siya at talagang lutong-luto na nga siya, inahon ko na nga siya sa kahirapan at pagkatapos kalalagyan na naman nga natin siya ng cream o, hindi lupa yan, cream o yan. Minekos-mekos ko nga lang din yan para naman talaga mag-combine nga yung cream o tsaka naman yung ginawa natin na polvoron at maging cream o polvoron na nga ito. And for today's Today's video ay hindi mawawala ang bowl ni Sunshine, kaya naman ay at ginamit ko na nga ang bowl ni Sunshine. Ginamit ko na rin nga pala yung panghulma para naman talagang mahulma ko na nga itong polvoron.
Shine.
Yung iba nga ay perfect, yung iba naman nga ay hindi perfect. Hindi naman talaga lahat ng tao ay perfect.
Pek.
Ay kwento ko nga lang sa inyo na si mama nga ay dating nagtitinda ng ganto at talaga namang siya rin nga mismo ang gumagawa.
Pek.
Pag siya nga lang daw ang gumagawa nito, ang sangkap niya nga lang daw ay harina saka naman ng asukal o di ba?
Paggawa. Anyways,
Pass is pass, kaya naman i-level up na nga natin itong polvoron ni mama. Nang mahulma ko na nga siya, ito na nga ang ating favorite part, ang tasty.
Mama.
Bale, ito na nga pala ang aking unang first bite.
Is.
Kaya naman, papasabi ka na lang talaga ng ay for the go.
Grabe talaga nasarapan ako at
Nagme-melt talaga siya in my mouth. Uy, nagme-melt. Hindi tayo mag-English for today's video mga dyan.
melt. At habang ako nga ay kumakain, magsha-shoutout na muna nga ako.
Shoutout nga po pala kina Denzel Cabrera at kay Ate Hania Choa Cha.
Pati na rin nga po pala kina Princess Rego, S,
Crystal Realingo Tiope at kay Marilet Asinsao, pati na rin kay Rica Fulgar, kay Micaela M.
R,
Tan at kay Annalyn Daya. Pati na rin nga po pala kina John Paulo Legaspino, Livio Ashley, Pretty Pia, Princess Nicole Martinez Pronda, Kate Bernadette, kay Miles Asher Tuno at kay Shaina Wayne Del Monte.
Pati na rin nga
Bali, more shares pa nga po pala para naman talagang marami-rami pa nga po ang makapanood sa atin at maging marami pa nga po tayong lahat.
Bali, happy fifty
fifty-five K followers nga po pala sa ating lahat. Sana ay umabot pa nga po ito ng one million followers.
Bali,
Hindi ko nga po namamalay na patapos na nga po pala ang video. Kaya naman mag-like, follow, comment, share, and subscribe ka na rin pala sa page namin. Yun lang, salamat. Bye-bye and God bless!